Ah, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel, Greggy Farmer nga po po ito. Bale ito na nga, mag-update tayo dito sa tatanim nating talong. Yan, kung makikita nyo mga kagulay, tatlong araw na. Tatlong araw na siya simula nung pagkano mga kagulay, pagkalipat tanim. So, yun, sa mga dating nanonood pa ng vlog ko, kaya video ko, alam na nila kapag tatlong araw na ay mag-aabono na ako ng calcium nitrate mga kagulay. Kaya nga ito, nakahanda na yung mga drum. Ayan. Pero ito mga kagulay, hindi sabay-sabay aabonohan, gawa na hindi naman sabay na tanim. Kakatatanim lang yung nandun sa kabila mga kagulay, doon sa may dugtong doon, katatanim lang yon. Kaya yung ang aabonohan lang natin mga kagulay ay yung dyan, hanggang dyan sa may mangga. Ayan, yung manggang yan mga kagulay. Dito, dito, papunta doon mga kagulay. Ayan, yan, hanggang doon naman sa may santol mga kagulay. Hanggang sa may santol. Yan ang abono natin. Ang iabono natin mga kagulay ay calcium nitrate. Yan, ito yung calcium nitrate natin mga kagulay. Yan ang calcium nitrate natin. Dalawang kilo yan mga kagulay sa isang drum. Ihalo dito sa isang drum. Tapos uh, lalagyan natin tong ito mga kagulay. Isang drum din to mga kagulay ng Kocide. Kaya ako naglalagay niya mga gulay kasi dilig, drenching. Kasi itong bacteria side na to mas maganda sa dilig mga gulay kung sa tutusin. Siyempre kapag sa dilig naman lagi ginagamit to ay magastos. Hindi katulad yung iba na i-spray. Kasi sa spray naman mga gulay, kapag gagamitin ito, dapat ito ay walang halo na insecticide mga gulay. Kasi bactericide na lahat ng klase ng bacteria na bactericide mga gulay ay hindi pwedeng ihalo sa anumang insecticide mga gulay. Lagi nyo tatandaan yun. Kahit hindi siya Kocide, basta bactericide siya mga gulay, hindi pwedeng ihalo. Nung mga bago-bago rin ako nagtatanim ng talong, hindi ko pa alam. Siyempre, bago-bago pa ako noon, naihalo ko siya dati. Kasi siyempre, habang tumatagal, uh, nakakapagtanong tayo sa may mga may alam na. Tapos nakaka-attend tayo sa mga mga semi-seminar. Kaya doon ko rin nalaman na na hindi rin ano, hindi rin. Siyempre, kaya ko naman sinasabi to na hindi ito, kahit na yung mga ibang nagtatanim ng talong, siyempre na napapanood nila to, alam na, alam ko na yan, baka ganun ang ibig, ang ano nila, para lang po sa mga uh, baguhan, mga kagulay. Ayun. Sa isang ganito, two hundred fifty grams mga kagulay, isang drum din. O kaya two hundred liters mga kagulay. Ang ginagawa ko mga kagulay, inuuna ko tong Ihalo dito sa drum bago yung calcium nitrate mga kagulay. Kasi yung calcium, kaya kung inuuna naman mga kagulay, yan, iano ko na maigi mga kagulay, baka dun sa mga nagpaplano pa lang, baka gayahin yung magkamali. Uh, kaya ko naman inuuna yun mga gulay kasi to kapag nahalo nitong calcium nitrate na to, parang ano siya, malagkit. Kaya dapat uunahin, uunahin talaga yung, yung ano, Kocide na ihalo mga gulay. Tapos kapag nahalo na mga kagulay, isang lata ng sardinas. Isang lata ng sardinas, kahit anong ano, <laughs> kahit anong mga brand mga kagulay, basta isang lata ng sardinas. Kasi ang isang lata one fifty milliliters. Yan, eh yun nga, ah, tatlong araw pa lang siya, hindi natin pwede na ano. Yun. Halimbawa ganyan, isang lata na lang ganyan, yan. Ididilig halimbawa dito, ito, iano ko na sa inyo. Huwag niyong tatamaan yung dahon. Padito lang mga gulay, ganyan lang. Dahan-dahan lang muna, kaya yung unang abono talaga, medyo matagal mga kagulay. Ganun lang pag-abono niyo mga kagulay. Tapos kinabukasan nun, ay magbabanlaw tayo ulit. Yung tinatawag na banlaw, kasi para, kasi isang lata lang, minsan nandito lang yung abono niyan mga kagulay, nandito lang sa ibabaw, sa medyo ano na, para maitulak din niya mga gulay. Maitulak niya yung inabono natin, yung tinanim, tinabono mga kagulay. Yun naman yung paliwanag ko doon, kaya kailangan ng banlaw. Siya na ako nanginginig ako mga gulay, medyo malamig. Maginaw mga kagulay. Yan. Oh, nagkakape pa yung mga kasamahan natin doon mga kagulay. Kumbaga inuna ko lang dito, baka mamaya eh, makalimutan ko na naman gumawa ng vlog. Uh, hindi na naman sunod-sunod yung pagka-update ko mga kagulay. Basta nung pagkatanim, simula ng pagkatanim mga kagulay, three days ay nag-aabono na ako. Ang pangalawang tanim, ang pangalawang abono nito, uh, four days naman. four days. Bali, magsasarado siyang one week mga kagulay. Tapos pagkatapos nun mga kagulay, ganun pa rin, calcium nitrate pa rin, pero tatanggalin na rin ito, pero siyempre mga kagulay, yung abono na lang. Tapos pagkatapos nun mga kagulay, siyempre nagsarado na sa seven days, weekly na mga kagulay. Ayan yung mga kagulay, ah, susundin-sundin ko, pagsusundin, pagsusunod, ba yun? Pag uh, sunod-sunod ako mag-update mga kagulay sa gagawin ko para masundan nyo mga kagulay, lalo na sa mga gustong gumaya. Lagi kong sinasabi mga kagulay ha, hindi ko sinasabing gayahin nyo. Nasa sa inyo na lang mga kagulay, magiging guide lang ninyo mga kagulay. Hindi ko sinasabi rin na itong pinakamaganda. Kumbaga, uh, ginagawa ko ng video ko yung vlog sa pamamaraan ko mga kagulay. Depende na lang sa inyo kung gagayahin nyo mga kagulay. Yan siya. Sa three days. Ayan.
Umabot din to mga kagulay ng mga six seven kasi hindi naman natanim lahat. Gawa ng meron doon bakante kaso sili na yun mga kagulay doon. Kahit na mga one five lang na sili nang maitatanim doon, okay na. O kaya isang libo, okay na. Tsaka dito, hindi pa yan natataniman mga kagulay, oh, ng ampalaya hanggang doon. Kasi ang plano namin, tapusin muna itong sili, tapusin muna i-plat yan bago kami order ng ano, magpapasidling kami ng sili. Eh ang sili mga twenty-three days. Isasabay na rin namin dun sa ipapasidling kasi lang namin yung uh, ampalaya mga gulay. Kaya papauna namin yung sili. Kapag nasa uh, twelve days na yung sili, magpapapunla naman kami ng ano para sabay ma-deliver mga kagulay. O kaya thirteen days yung sili na uh, magpapapunla na kami. Kasi ang ampalaya twelve days lang yan ay pwede nang ilipat mga kagulay. Kaya doon na lang namin sasabay. Para ang purpose din, din nun mga kagulay ay para makapaggawa pa kami dito sa ano, Calixto. Para hindi magsabay-sabay yung trabaho. Yan mga kagulay. Ah, although may mga ano mga kagulay, oh. May mga naano tayong ano ganito. Pero hindi katulad doon sa bundok na pinagtataniman. Sa mga nag naghihingi ng update doon sa bundok mga kagulay, wala na talaga ako doon. Wala na ako doon sa bundok mga gulay, iniiwan ko na yon. Dito na tayo sa patag mga gulay. At wala na ako doon sa bundok. Ayan siya. Pero sabi nung ano mga naiwan ko doon, ay umaharvest pa rin sila doon mga kagulay. Umaharvest pa rin sila doon sa bundok. Pero hindi na nga ganong kadamihan. Yan mga gulay. So ayun mga kulay, ay in-update ko lang kayo dito sa ano, three, uh, pag-aabono ko, unang pakain. Uh, sa bago sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatanim ko. Uh, pwede niyo rin ako dalawin sa Facebook account ko, Greg Bueno mga kagulay. Pwede rin dun sa page ko mga kagulay, kasi hindi ako nakakapag-update dun sa page. Mas maganda kung dun na lang sa Greg Bueno mga kagulay. Nakita niyo yung mukha ko dun. O kaya yung ano nun ay may talong. Yung may talong, ako na yun mga kagulay. So, maraming maraming salamat sa legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.